So guys, maglambat muna ako guys. Siya pala nagagamit ng lambat guys. Pero guys, <laughs> marunong kasi akong gumamit. Isda na naman. Sabado ngayon. Ako sa itsahan. I will try my best. So, yun yung wala tripod. Guys, nag-prepare na siya ng pagkain ng isda. Ayan. Nakikita nyo guys, yan. Tahop yan guys, tahop. Imo nang kwadra may bato oh.
Napay pa una. Dito ka dapat maglabay oh.
Ito. Asa yung motor ano sa ko? So guys, ah? Ah. So guys, nag-prepare na ako ng ano guys, ng ito guys, lambat. Ang tawag sa amin ito guys, kay Bisaya kami, laya. Pag sa Ilocano, tabukol. Tinuruan kasi kami ng tatay namin guys. So, kukunin ganito yan guys. Kukunin yung dito. Yan. Tapos, ito guys, ganyan mo siya guys. Dapat pantay-pantay sila. Tapos kunin mo ito, damputin mo ito guys. Yan. Tapos, ito, ganito siya guys. So, pag ano guys, ganyan ikot. Videos ako. Bira oh.
Dia, tama na dia. Dire dapita.
Asa dire?
Dito ha, dito sa kona, dito.
<laughs> Oh my God. Kabakit. Ay, buwi. Oh my God. Nahapit na ako madala sa laya, day. Kabuang. Nagod.
Unahan pa ka dito kapag may post. Ja.
Murag na ah. Ay, wala. Wala ka ha.
Na, janitor fish.
Asa?
Oh, yan isa ka.
Oh. Ay, sa palong ha. Mag-explain pa ko si janitor fish. Kagamay. So, di lagi mo ko. Guys, itong tawag nito, janitor fish. Kaya siya tinatawag ng janitor fish. Kasi lahat ng mga lumot guys, kinakain niya yung mga dumi. Yan, maganda ito ilalagay sa aquarium. <laughs> Hiningal ako guys, nahulog kasi ako dyan sa bangin. Yan, pero guys, hindi na pwede ibalik ito. Kasi dangan. Yan, tatapon na yan siya dyan. Salamat guys. Nakuha ito akong pagulog.
Oh.
Yat. <laughs> Hapit pa ko madala sa layo.
Cut lang ah.
Lalom na dira. Ang guys, kukunin yung i-check niya muna. Malalim yan guys. So, ay, kung nahulog pala ako doon guys. Ah, nahulog gani ko, nadala ko sa laya. <laughs>
Napagani paon dayo.
Kay kisa paon.